Hello, hello, hello! Welcome back to our mini vlog. At ayan guys, meron tayo dito natagpuan isang rock formation. Ayan, nakikita nyo guys, maraming taong pumapasok dito sa loob dahil ang loob niya ay merong, ayan, cave. Nakikita nyo guys, may cave sa loob. Napakaganda at napakagaling talaga ng pagkagawa ng man-made rock formation. At ayan guys, dito lang yan sa Boulevard World matatagpuan. Kaya puntahan nyo na guys itong rock formation na mayroong cave sa loob. Ayan, so marami diyang mga makikita nyo guys. Ayan, katulad kanina, meron kayong nakitang isang malaking aquarium. Ayan, saan kayo makakita na may cave, tapos may aquarium sa loob. O, di ba? Napaka-high-tech at social na ang cave ngayon. So, ayan guys, ang ganda ng kanilang pagkagawa. Parang feeling mo totoong-totoong nasa cave ka talaga guys. At pagkatapos niyan guys, sa dulo niyan ay palabas na po guys. Kaya tayo ay mag-i-exit na dyan dahil uuwi na tayo. At guys, ayan, maraming tao, di ba? Nakikita nyo? So guys, kung gusto nyo pa ng ganitong mga video, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Dess Lagbo. Click lamang po ninyo ang red button. At maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.